Ayun nga, so punta naman tayo, paano mo naman nalalaman yung potential ng company na pag-iinvestan mo?
Ah. So siguro na lang din ano, ah, halo na lang din siguro ng knowledge din about stocks na syempre pagdating naman sa stocks halos ganun lang din eh.
Mm.
Parang napapa- napapag-aralan mo din na ah, itong ganitong business parang ito yung magiging performance niya in a way, ito yung magiging finances niya.
Funda rin, eh, 'no, oo.
So siguro parang dinecrease mo lang yung scale. And siguro isang factor na talagang naka, ah, affect talaga eh siguro yung pagbasa mo rin ng mga books talaga and pagnood ng mga stuff sa YouTube kasi parang dun, andun na rin naman na sinasabi nila kung ano yung mga ways na makikita mo kung may potential yung business, kung may potential yung founder.
Hmm, gets. Mm. Mm.
Diba?
Mm, yun nga, eh.
Kasi parang yun yun eh, parang fa- parang parang product market fit or parang founder product market fit na yung founder or yung entrepreneur talagang inline or sakto talaga sa skill set niya yung gagawin niyang mga ano, yun.
Mm. Usually yung mga una mong ininvestan, kilala mo rin talaga yung mga founders or parang talagang randomly nag naghahanap sila ng investor so
Ah, so yung mga initially, mga kilala ko na naman talaga, mga friends ko talaga, oh.
Oo, kasi yun nga, eh, oo.
Na kunwari, gusto niyang magbukas ng parang mini kiosk sa sa place nila or sa ganitong lugar.
Mm. Oo.
So, since kilala ko naman ng matagal yung friend ko, so okay, parang parang gano'n, no?
Oo. Ah, tiwala ka sa oo, kasi kumbaga yun ang medyo mahirap sa angel investing like hindi mo alam kung mag-i-invest ka ba kung saan ka ba tataya dun sa business plan or dun sa tao, eh.
Mm. Parang gano'n.
Kasi merong maganda ang business plan, uh, execution sakto lang.
Oo. Pa- tama.
<chuckles>
So talagang very high risk.
Ah, high risk talaga 'no?
Ayun. And yun, siguro mahirap din sa part na kunwari, ik- yung personality mo, ikaw yung parang medyo gusto mong makontrol yung mga ginagawa.
Ah, gets, oo.
Kasi syempre, kapag investor ka, although may say ka naman pagdating sa operations or sa possible uh, divergences ng mga kung ano nung decisions, syempre yung founder pa rin talaga dapat kasi siya nga yung founder, di ba?
Mm. Oo, siya pa rin. Oo, dapat, oo, founder, eh.
So parang parang ano na lang din, ah, pag kailangan ng advice or kapag may kailangan, pwedeng magbigay ng inputs.
Mm.
Pero primarily, eh kaya nga yung, kaya nga yung founder naging entrepreneur siya kasi andun sa mindset niya na gusto niya maging, uh, parang may, may, parang may autonomy.
Tiwala lang talaga, oo. Alam niya yung pupuntahan niya, eh, may vision siya, eh, 'no? Mm.
So, so mahirap din na parang sabihan mo na hindi, hindi yan, hindi yan, ganyan.
Umuubra ba sa'yo ang elevator pitch?
Hindi naman, <laughs> hindi, hindi naman masyado.
Hindi naman. <laughs> Talagang matagal ang research mo?
Oo. Oo.
Paano nga mga paano paano ang process mo sa research ng isang company bago ka mag-invest or wala ka naman masyadong system na gano'n na parang, oh, dadaan muna o due diligence muna sa ganito, ganyan?
Hindi naman, hindi naman, hin- kasi, oh, siguro sa mga ano, Kasi hindi pa naman ako dun sa level na parang talagang millions na yung ini-invest.
Oo, ibang mga naka-S E C na yung mga ano.
So, hindi naman talaga, hindi naman kailangan na parang venture capitalist ka na type na okay, alamin mo talaga yung lahat ng pwedeng mga kung ano-anong survey and business plan.
Oo. Mm.
And sa tingin ko naman, and based din sa experience ko, hindi naman kasi ibig sabihin na nakagawa ka ng business plan na maganda, parang parang sure na din.
Sure na, eh. Hindi.
Or kahit naman nakagawa siya ng pangit na business plan, ibig sabihin magiging pangit na rin yung outcome, di ba?
Pangit na, oo.
So, parang ano nga siya eh. Parang pag nakita, pag, pag nakita mo tuloy na sobrang ganda ng business plan, parang signal tuloy yun sa'yo na, ah, baka parang masyado niya lang minamarket.
Meron nga walang business plan, eh. <laughs>
Kasi sobrang dali lang naman mag-create ng numbers, ng projections, di ba?
Mm, gets na maganda, oo.
So, siguro pag nakita mo na hindi maayos yung business plan, pero pag nakakausap mo yung tao and nakikita mo naman yung vision niya, parang I think yun yung mas may effect, di ba?
Mm. Mm.
Kaya nga, parang natatandaan ko nun sa parang social network na movie, parang si Mark Zuckerberg, pag, hindi ko alam kung totoo talagang nangyayari yon, pero sa, based sa pinoportray nila nung pag nakahanap siya ng investors, minsan nakapangbahay lang siya.
Oo. Hmm.
Kasi para kung isipin mo nga lang din naman talaga, kung may time ka pang mag-prepare, pagandahin yung business plan mo, tapos pagandahin yung suot mo sa meeting, ibig sabihin, hindi ka nag-aalat ng sobrang daming oras sa business mismo.
Mm. Oo, mas hindi ka nag-e-effort dun sa business 'no, gets, gets, oo.
Oo, parang ganun, no? Parang ganun. So, ibig sabihin, kung hindi ka nakapag-prepare ng business plan, hindi, hindi mo naayos yung suot mo, hindi man maayos yung pagka-present mo sa sarili mo, pero andun yung, yung yung results or gigil mo sa business, edi yun na yung enough signal para masabi mong
Yung results, oo. Ah, pwede pagkatiwalaan 'to 'no, oo.
parang pwedeng, pwede ka mag-take ng risk.
Pwede ako tumaya dito sa tao na 'to 'no, oo.
Pwede, oh, parang ganun, oo, di ba?
Ah, punta naman tayo sa ano, ah anong klaseng serbisyo tsaka mga kumpanya yung pinag-iinvestan mo nga? Food? Ano pa yung nakikita mong malaki ang future talaga?
Well, tech. Gaya ng nasabi mo kanina, kasi pag tech talaga kasi, uh, basically, in order for you kasi sa, sa traditional business, in order for you to create succeeding products, may cost yun, di ba?
Tech talaga, oo. Mm. Mm.
Siyempre, C O G S, di ba? C O G S, like cost of goods sold. So, in order for you to scale, the more labor, the more capital you need.
Mm.
Eh, pagdating sa, sa tech, wala yun, di ba?
Sa tech, oo.
Kasi, oh, mag- magawa mo lang yung program, ando na yung technically robots na, na sa mga data centers na gumagawa ng code na automatic na gumaganon.
Magawa mo lang yung program. <chuckles> Mm. Mm.
Once na nagawa na yun ng parang developer, uh, ganun.
Meron, meron kang matanong ko lang, oo.
Ngayon wala pa, pero may mga nakakausap, may mga nakakausap akong mga mga tech startups na may mga naiisip na mga gawing projects ganun.
Yun din ang goal ko talaga, eh, ma oo. Mm, actually yan din ang goal ko makapag-invest sa tech kasi nga parang Pilipinas, hmm, wala masyadong nagfo-focus sa tech.
Mm.
Me, wala talagang masyadong nagfo-focus sa tech.
Parang ang laki pa ng oo.
More on traditional brick and mortar businesses.
Hmm, tradisyon.
Pero meron. Meron talaga.
Oo, meron kasi kay mga Angkas, Grab, eh, oo.
Meron sa meron. Kaso, yun nga, ang, ang problema, madalas yung mga ganun, syempre, yung funding nila madalas talaga nakuku-, na, nabibigay na ng mga, mga malalaking companies din.
Mm.
Kasi I think, yung mga companies na to, pag nakita sila ng isang business na pwedeng mag-disrupt ng industry nila,
Yung pinapatay na nila.
kinukuha na nila or ini, sila na mismo yung nag-i-invest para ma- hindi na mapigilan yung pag-grow.
<chuckles> Ah, ina-absorb na, okey gets, oo. Mm.
Eh, hindi ko naman sinasabing yun yung nangyari, pero siguro okay na strategy yun sa kanila, sa side nila.
Mm, hmm.
Kasi syempre kung itong uh, specific business na to, yung papatay sa industry na to, syempre mapipigilan nila yung tech na yun. Parang ano lang din, 'di ba before na sobrang sikat pa ng fossil fuels, oils, grabe yung pag gatekeep or pag down nila sa green energy.
Hmm. Hmm.
So ngayon medyo natitilt na, na parang ngayon uh, sobrang dami ng I think banks na nag-decide na mag-i-invest na sila into green funds.
Oo. Sa mga green green funds, oo.
Oh, like mga nuclear power plants, nuclear fission, mga ganun.
Mm.
So nagkakaroon na ng parang paradigm shift pagdating sa investing.
Oo.
So siguro hindi natin alam, like ten, twenty, thirty years, talagang lahat na ng funds sa energy leading na sa green, parang ganun.
Mm. Hmm, pero dito sa Philippines feeling ko s dami pang dami pang pwedeng pasukin na aspect dito sa tech. Like feeling ko napakarami pa.
Marami, marami, marami pa talaga. Siyempre kasi, I mean, ganun naman lagi yung tech, di ba?
Mm.
Um, ang purpose ng tech is para mas padaliin yung buhay ng ng
Mm. Pero developers ba dito kasi wala wala rin akong idea kasi hindi ako techie sa totoo lang, gusto ko lang mag-invest sa tech dahil alam ko ngayon ang future, eh.
mm. <laughs> Oo.
Capable ba na like capable ang mga programmers dito na gumawa talaga ng
Nanin naniniwala akong oo kasi marami namang mga developer, let's say mga I T or mga computer science graduate na kinukuha ng U S companies.
Hmm. Oo, oo nga 'no.
So, kung sila, nakakapag-work sila sa ibang bansa kahit andito lang sila sa Pinas, like work from home setup or freelance type.
Hmm. Eh, kayang-kaya rin dito 'no?
So, I'm sure kaya nila. Siguro ano lang din, sa ngayon, alam mo naman, di ba, like sa Pinoy, siguro sa uh, the, yung stability talaga yung pinaka-importante.
Oo.
So, hindi sila incentivized na i-give up yung trabaho nilang high-paying job na six digits para mag-start ng startup na walang kasiguraduhan, 'di ba?
Gets, oo. Mag-risk sa startup 'no? Oo. Oo, yun nga, eh.
Eh, eh karamihan naman lahat ng nagtatrabaho, stability yung function.
Mm.
So, siguro it takes great deal of passion or parang vision, vision para either i-drop mo yung work mo na mag-work ka lang ng lesser hours para makapag-focus sa startup mo, or totally itigil mo talaga yung work mo to focus sa startup.
Tsaka vision, vision, oo. Mm. Work mo dun ka na mag-risk ka na talaga 'no ba?
Hindi naman pwedeng ikaw lang mag-isa nun. So, team talaga.
Mm, team talaga, oo.
Eh kung hindi sila lahat all in sa ganun, di mahirap talaga.
Mahirap tsaka pero isa yan sa pangarap ko gusto kong makapag-invest talaga sa.
Mm.